Ang templo ay inilaan upang makatagpo ng tao ang presensya, pag-ibig at kapatawaran ng Diyos. Ngunit hindi ito ang nadatnan ni Jesus. Isinantabi nila ang pagpupuri at pagsamba kapalit ng makamundo at pansariling kasiyahan. Liban sa katiwalian, inihayag din niya ang kanyang otoridad nang tawagin niyang tahanan ang templo. Dala ng tagpong ito ang mabuting balita na darating ang isang makapangyarihang Diyos upang linisin ang templo at ibalik sa orihinal na layunin nito, kung saan malayang mararanasan ng sinumang bukas ang puso ang kapatawarang hindi kayang bayaran ng anumang salapi. Kaya ngayong Lunes Santo, tanggapin nawa natin si Hesu-Kristo bilang bagong templo ng ating buhay.